Grabe, ang ganda oh.
Ma'am, sabihin niyo lang pag napapagod na kayo ha.
Kanina pa.
Kasi pagod na rin ako eh. Pwede tayo magpahinga.
Dingalan, Dingalan!
Hello guys, another day, another vlog. So papunta kami ni Ding. Hello guys, another day, another vlog. So papunta kami ni partner sa Dingalan Aurora. So rides ulit namin ngayon. So tara, samahan nyo kaming gumala at mag-camping. So tara.
Good morning guys, another vlog, another day. So papunta na naman tayo ng Galaan guys.
Yes!
Papunta kami ngayon ng Dingalan, Aurora para bisitahin natin yung uh, magandang pasyalan doon, yung view deck, yung tinatawag na Batanes of the East. So dito sa binabaybay namin ngayon guys, hindi pa namin kabisado kaya dahan-dahan lang yung takbo namin. Nakailang pabalik-balik na kami ng hinto dahil nagkakamali kami. So sinusundan lang natin yung ano ni Google Maps. So dadaan tayo ng uh, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya ba? So alamin natin, no, dahil first time namin na dumaan dito pumunta. So dalawa lang kami ni partner, wala kaming kasabay o kasama. So ayan, nagbabagal na lang ako ng takbo dahil hindi pa kabisado yung daan.
So tamang-tama yung araw ngayon guys, hindi na siya maulan. So last week sana namin balak na uh, umalis ni partner, pero nabala kami dahil sa pag-ulan. So nag-check muna kami ng Google Weather bago kami umalis. So okay naman na siya ngayon. Kita nyo naman, very very good ang araw today.
Yes!
So let's go Dingalan, Dingalan Aurora. Let's go go. <laughs> Hi. So maganda rin yung daanan dito sa dinaanan namin guys. So bago lang kasi sa akin kaya uh, babagalan ko lang ng konti. Uh, saktong enjoy lang tayo guys na pagda-drive. So para ma-enjoy namin, namin yung uh, mga tanawin. Ganda talaga ng mga kalsada dito sa norte. Di gaya dun sa amin, sa Bulacan. Ayun, grabe, ganda guys ng tanawin, no? Diba? Pag ganyan yung pagra-rides nyo guys, diba, saktong-sakto lang yung araw. Hindi maulan. Grabe, ganda oh. Yan yung mga lugar na dapat iti-treasure mo sa buhay. Habang nagra-rides ka, ayan yung maalala mo.
Yes!
Tama ba yung binabagtas na? <laughs> So ngayon lang kasi kami dumaan dito guys. <coughs> Kaya sinisipon na ako. <coughs> Lamig. So medyo medyo tag-ulan na kasi ngayon guys. Kaya medyo malamig. So maganda naman yung araw ngayon guys. So papuntang Dingalan from San Fernando, La Union. So sakto-sakto lang. So sana madaanan namin yung Cloud nine sa Nueva Ecija ba yun? Hindi ko alam kung madadaanan ba namin yun guys. Pero tsak na dadaanan namin yung Gabaldon, yung may agila. So mamaya bababa kami ron para mag picture picture. Yan, hindi pa kasi namin alam kung nasa na kami.
Kaya saktong uh, takbo lang. Naipit pa ako ni partner dahil may karga kami ngayon. Dala-dala namin yung uh, tent tsaka mga gamit namin dahil uh, babiyahe kami ng three uh, days. Uh, three days. Uh, mag-stay kami ng three days. Babiyahe tuloy ng three days. Grabe, ang tagal nun. <laughs> So syempre habol tayo sa ano, sa tag-init. So last summer kasi ngayon guys, magtatag-ulan na. So araw ng buwan ng May. Araw, araw buwan ng May, ang gulo mo talaga. <laughs> So ang ganda lang ng daan dito guys. Dire-diretso yung semento. Kaya kung makapaghataw-hataw ka rito, okay lang. Hindi mo masyadong iisipin. <clears throat> Ha? Ayan guys, so may mga manukan. So ayun guys, meron din dito mga pampasalubong na suka oh. Ayan, titignan natin guys kung may mga madadaanan tayo mga pagkain na hindi na hindi pa namin natitikman. O mga kakanin siguro. So mahilig kasi ako sa mga kakanin. Kaya ayan, ang daming mga mais, mga suka. Ko alam kung yan ba yung tubo, sukang tubo, sukang Paombong, ano bang suka yan. So hindi ko pa uh, alam kung saan yung lugar na binabagtas namin. So as per Google Maps, tama naman. So nandito na kami sa tulay ng Kawalan. <laughs> Wow! Grabe, ang ganda oh. Hello guys! So update. Uy, lumagpas yata tayo.
Tama ba? So hello guys, update. So nasa Nueva Ecija na kami guys. So medyo liblib na yung mga dinadaanan namin. Whew. Grabe init guys. So inabot na kami ng alas nuwebe. So siguro malapit na rin kami sa destination. So papalapit na siguro kami sa may Gabaldon. So kanina ko pa inaantay yan. Maganda kasi doon guys, sa Gabaldon. So doon yung may agila, estatwa ng agila. So ayan guys, at ten thirty ng umaga, dito na kami sa Gabaldon. So nagpicture picture lang kami guys. And papanik na rin kami pa-Dingalan. Yan. Yan, kita nyo yung tanawin guys. Whew. Overlooking yung view. So ayan yung Gabaldon, yung agila. So tara. Grabe, ang ganda oh. Ganda. Dingalan Aurora, here we come. So medyo alanganin na yung ano ko guys, yung gasolina ko. Parang magpapagas ako ulit.
Hanap lang tayo ng kilalang gas station. Baka magpagas ako guys. Alanganin na yung gas ko. Sa tingin ko naman naabot siya. Pero maganda na yung meron tayong stock. Diyan, di ko alam kung anong paliguan yata yan guys. May nipa hut. So mga pwedeng ano rin yan, tourist attraction dito. Pero doon tayo sa may dagat. So ayun guys, sobrang malapit na kami guys. Ah, fifteen minutes. So nasa siguro Dingalan na rin yung lugar na to, no? Ayan, kita na naman lugar guys, oh. Ganda. Grabe, yan talaga yung ano guys, isla. Tayo naman, ganda. It's like an island. O sa bagay, island pala talaga to guys. So ayun, konti na lang guys. So sana walang mga nakabook doon sa port. So yun kasi yung pinakamagandang area, malapit yung yung port. So bukas kasi doon, doon kami sasakay ng bangka ni partner. Uh, para mas mabilis tsaka walking distance na lang.
Hello. Oh, grabe, island na island guys. Woohoo! So konti na lang, thirteen minutes. So medyo ma-, maano pala yung daan dito guys. Medyo matarik, medyo pababa. So buti na lang nakapagpagas na tayo. Maganda rin yung kalsada dito guys. Biruin yan kahit isla siya, pero ang ganda ng kalsada. So sana ganito rin sa syudad, no? Kung sino pa yung probinsya, yun pa yung maganda yung kalsada. Yan guys, dito na kami sa Dingalan. Dingalan, Dingalan. Yun oh. Grabe, ti! Ganda! Kita nyo guys yung island. <laughs> Ganda! Dingalan, here we come! Mindanao, Mindanao. Grabe, ayun ang isla guys oh.
Dingalan, Dingalan! Dingalan, Dingalan! Woo-hoo-hoo-hoo. Eight minutes. Panik na kami dun sa area guys. So medyo ingat lang dito guys, lalo sa mga bago. Ayan oh, bangin. Kaya iba yung pag-iingat. Slow down, accident prone area. Oh, di ba? Malayo pa ba? Lobat na ako ah. So lobat na ako guys. Nakasaktong lobat ko. Doon na rin kami. So ito na yung feeder port guys. So hanapin lang namin yung saan dyan bukas kami sasakay ng bangka. So ito na, dito na kami mag bubuk.
Hello guys, so update. Ah, nakarating na kami ni partner dito sa ano, Dingalan. So meron kaming baon na kanin tsaka ulam. So nakatulog na kami kanina guys. <laughs> Pagod din sa biyahe. So bukas pa yun talagang punta namin doon sa uh, Batanes of the East. So meron dito yung mama nung caretaker nitong inupahan namin.
Bali, naghahanap sila ng mga pwedeng isakay. So makikisabay kami ni partner bukas.
Mga joiners.
Mga joiners. So pupunta kami dun sa Ta- Tanawan Falls, Batanes of the East. So abangan nyo yun guys. So kain muna kami guys.
Kain.
So adobo. Ito yung niluto ko kagabi. Nagbaon na lang kami para tipid.
Hmm. Daing.
So ngayon lang ulit kami naka, uh, nakagala ni partner. Sabi nila maganda daw dito sa ano, sa Dingalan. So tignan na namin puntahan gamit yung motor. Yan.
Biyahe pa lang, busog na ang mga mata mo.
Mm.
Ganda ng mga tanawin.
Ganda ng mga view. So bukas, um, six A M pupunta kami doon sa Feeder Port, doon sa may uh, antay ng bangka, sakay ng bangka. So parang nakikijoin kami doon sa mga galing ng Manila. Um, ito yung inupahan namin ni partner. Um, meron lang silang uh, tatlong kwarto.
Tatlo.
So sol solo namin ni partner ngayon dito.
Maraming kasabay.
<laughs> um, wala kaming kasabay. Solo namin dito. So masarap gumala. Magastos nga lang. <laughs> Tana tayo guys sa uh, anong lugar yan? Batanes of the East.